Ayan, Steve! Kasama ko pa rin po ang aking kaibigan, Welcome Vlogger na Sir Rodels T V!
La Suerte T V.
At Happy New Year po muna everyone po sa mga subscriber natin.
Yes, Happy New Year.
At ang aming vlog po pa rin ngayon atong uh, mayor po, no? At still, anim pa rin po ito maglalaban-laban. At bro, pasok!
Okay, don't forget to like, share, comment, and subscribe. And yan pong uh, tally dito, ano, makikita nyo po sa screen ng aking kaibigan na si La Suerte T V, yung score, ano, bawat magsabi ng ganito, Isko Moreno, Sam Verzosa, nag-i-score po yan.
Ah, yes bro. Thank you bro sa reminding. Score, score kagad po yan.
Oh. Sa akin naman po, sa ending part ng aking video, nyo makikita.
Ayan, aking kaibigan bro. Oh.
Okay, diretso na po tayo sa
Video! Ito po, start na po kami ng vlog ngayong uh,
sisimulan na namin ni La Suerte T V. Ako naman po si Rodel T V. Yung aming rapido uncut kalye survey po, ano. Ito, unahin natin si Kuya bro.
ito nakikita niyo po ay dito po ito sa N G Linao.
Okay.
At papasok na po namin itong mga nagtitinda rito.
Tara, tara, bro. Bro, bro, Manila, Manila. Oh, Manila. Ito, ito. Dito sa anin ng maglalaban-laban opisyal yan, ano? Sa pagka-mayor ng Manila, kanino ka? Isko tayo. Isko! <laughs> Okay.
Thank you po, sir.
Thank you, thank you, thank you.
<laughs> Ang bilis ha. Thank you po. Ayan, dito po.
Kuya, dito sa anim na maglalaban-laban. Manila, Manila.
Ah, sir, good afternoon po.
Sam po. Sam, okay. Okay, thank you, thank you, thank you.
Okay, dito po.
Bro, dito tayo, dito tayo. Manila, Manila. Manila bumuboto.
Sir, kaya survey lang kami, sir.
Okay, dito sa anim maglalaban-laban pagka mayor ng Manila, kanino ka?
Wala pa po.
Wala pa. Okay, sir, ikaw.
Ano kay Sam?
Sam Verzosa.
Sam Verzosa. Thank you, sir, ha.
Okay, thank you, thank you.
Upset, sir.
Okay, ikaw ate. Welcome sa Rodel's T V, sa Kayla Swerte T V. Mayor ng Maynila.
Ay, ate, good afternoon po.
Oo. Si, wala pa. Okay, sige bro, wala pa daw siya. Dito natin. Kuya, wait, wait lang kuya.
Dito po.
Kanino ka? Mayor ng Maynila. Wala, hindi, hindi, hindi. Okay, sige, sige.
Wala pa rin, bro. Doon tayo mamaya sa mall. Ayan, ito po yung kahabaan po ng...
Ito tayo bro, bro, ito, ito, ito.
Ayan, ayan, ayan.
Ito, walang galang na po.
Ay, ate, good afternoon po. Happy New Year po.
Okay, go. Welcome po sa Rodel's T V at dito po sa anim na maglalaban-laban, Mayor ng Maynila, kanino po kayo?
At Asur T V, good afternoon po.
Ito po.
Sino po?
Sino po? Sabihin niyo po.
Sabi niyo po.
Sam Verzosa!
Sam Verzosa.
Sam Verzosa, thank you po, ate.
Okay, kayo naman po ate. Sino po?
Sam Verzosa.
Sino po ito yung Sam Verzosa, thank you po.
Sam Verzosa. Ito si ate. Ate, ate, huwag ka umalis muna, ate.
Sino po, ate?
Wala ka. Okay. Ate, ate, mawalang galang na po. Mayor po ng Maynila, kalye survey lang po.
Sino po ang naibigan niyo dyan?
Sino po ang uh, napupusuan nyo?
Verzosa.
Sino po?
Verzosa.
Sam Verzosa.
Sam Verzosa, thank you po, ate.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Update.
Mabago naman.
Opo.
Ate, mayor po ng Maynila, kalye survey lang po ito. Sino po kayo? Wala pa. Kuya, mawalang galang na, mayor ng Maynila, ani maglalaban-laban. Kanino ka?
Isko.
Sino po? Isko, thank you po, kuya.
Kuya, Manila, Manila. Hindi.
Yan po, yan po, yan.
Okay. Kuya, mawalang galang na po. Mayor po ng Maynila, kasi sino po ang susuportahan nyo sa anim maglalaban-laban officially? Wala pa rin.
Wala pa rin bro eh.
Okay, eh, si Kuya.
Ayan. Thank you bro.
Oo, Kuya, kalye survey lang po, Mayor ng Maynila.
Kuya, sino po naibigan nyo rito?
Anim kuya, officially maglalaban-laban.
Hani Lacuna.
Ani. Okay. Ito si ate.
Ate, ito po. Si ate. Good afternoon po, ate.
Undecided pa po ako.
I decided.
Undecided. Okay, thank you, thank you, thank you.
Ayun bro, decided pa.
Ito po, Manila po, Manila, Manila, kalye survey lang. Ito, ito, ito. Mayor po ng Maynila. Welcome po sa Rodel's T V, saka kay La Suerte T V.
Ah, Las Swerte T V. Magkakantak lang po kami ng
Seconds lang po, ma'am. Ani maglalaban-laban? Ikaw, ate.
Kali survey lang po, ate. Sino po?
Sino po?
Isko.
Isko. Ikaw, kuya.
Isko!
Isko.
Isko!
Ikaw, ate. Isko.
Isko! Ayun.
Ikaw, ikaw, kuya, kuya. Isko.
Isko!
Isko. Jump po, jump po.
Ayan.
Kami
Isko.
Isko! Ang dami Isko.
Okay, <laughs> dami.
Isko, lahat isko dito, isko.
Lahat kayo Isko.
Lahat, lahat kay Isko dyan?
O, i-count natin, i-count natin, i-count natin.
Okay. Ito, ikaw pa sumasagot si ate.
Isko po. Isko.
Isko, okay.
Isko rin po kaming
Kaya,
Thank you po, ah. Thank you, thank you.
lahat.
Isko pa rin si ate.
Lahat.
Ayan, oh.
Oh, thank you po.
Kaya bro, count muna natin to. Ilan po kayo?
Okay lang po.
one,
Kami dito, thirty. Ibalik si Isko sa Maynila.
three, four,
God
Ayan, yan.
five, six, seven, eight, nine, ten.
first! God first po kami. Isko.
Kami naman pwede tanong ba?
Isko! eleven. eleven bro. Tara bro. eleven.
<laughs> Kuya, kuya, ito, ito, ito.
Thank you po sir ha. Sa, sa time.
Ito, para mapanood niyo yung ano, short interview sa inyo. Ano po? Ito po.
Asan ka na ate? Ito na ate.
Yung po kasama ko sila sa T V. Ito po ate, oh.
Ayan, namimigay pa si bro ng uh, kanyang sticker. Dito bro, dito tayo. Ate, sinong napupusuan mo rito sa ano?
Ano ba yung sagot sa tanong nyo?
Ano bro? Sa pagka-mayor, bro.
Ah, hindi, hindi. Quezon City kami. Kaya hindi, hindi kami kalampang uh, malaki bias, ano?
Ah bro, pa ano bro?
Okay, okay.
Ate, ito, ate. Sino ang ano mo dyan?
Kahit di ko tignan niya na lang sasagot ko.
Sino po?
Sino po?
Si Yorme.
Yorme. Kuya, hindi ka pa sumasagot.
Yorme, thank you po ate.
Isko.
Isko pa rin si kuya.
<laughs> Ate, ate, ate. Sino po?
Sino po?
Wala pa, undecided.
Wala pa bro eh.
Okay. Okay, okay. Dito, dito po tayo. Eto, dito tayo sa Itlogan.
Hi ate, good afternoon po.
Mayor po ng Maynila, sino po yung ano?
Happy New Year te.
Ani maglalaban-laban officially, sino po?
Puro Verzosa para
Ba, Verzosa. Okay, ikaw ate.
Sam Verzosa.
Tama yun para maiba-iba naman.
Hindi ate, oh, tingin ka muna dito. Sa ani, mag, ani maglalaban-laban, sino, kanino ka?
O, yun na yun. Verzosa, pagka sino-sino yung Verzosa na para maiba-iba.
Verzosa.
Verzosa rin bro.
Oh, sige, para mapanood nyo. Ha?
Ayan, dito tayo bro.
Ayan, yan. Yung po kasamahan ko sila swerte, ha?
Ito kuya, ito.
Eto, kuya.
Baka naman kuya.
Kalye Survey. S B.
S B.
Okay. Ate, Manila, meron na Manila officially.
Parang matining na matining.
Sino?
Francisco.
Oh, Isko Moreno. Okay. Ikaw, kuya, mawalang galang na.
Ay, sorry.
Welcome sa Rodel's T V, sa La Suerte T V.
Ay kuya, good afternoon po.
Ha? S B. O, ito, pasukin natin dito.
S B.
Okay. Walang galang na. Mayor ng Maynila, sino yung napupusuan mo dyan?
S B, si ate, umalis.
S B, S B ka rin?
<laughs> Okay, si Thank you, sir.
Thank you po, <laughs> sir.
Okay, sir. Para mapanood mo yung video natin, ano?
S B, S B.
Oh, short lang yan. Yung kasama ko.
Dito.
Oo, wala siyang ano, kasi one hundred thousand yan eh.
Wala. <laughs> Hindi naman ako monetize. Ate, good afternoon po.
Ito po.
Ate, survey lang po.
Kalye survey lamang po. Mayor po ng Maynila official, ano maglalaban-laban? Kanino po kayo? Seconds lang po yan.
Isko po.
Sino pangalan?
Isko.
Isko.
Ikaw ate.
Isko.
Ikaw ate. Isko.
Isko rin.
Kuya, kuya. Isko. Ik ay, ito, hindi pa ito mga botante.
Isko rin.
Ikaw bro. Wala pa.
Wala pa, bro.
Undecided. Okay. Kuya, para mapanood mo yung short interview sa inyo ate.
Ah, dito bro. Namimigay pa si bro ng kliyente. Ayan.
Oh, Isko, bro. Isko. May pa. Thank you, thank you. Ito sir, sir.
Isko pa.
Sino kuya? Busin natin dito. Mayor po ng Maynila, officially, ani maglalaban-laban.
Ay, kuya, good afternoon po.
Welcome po sa Rodel's T V, sa Las Swerte T V. Sino po?
Sino po, kuya?
Isko po.
Isko.
Isko. Ate.
Ate, may abala lang po. Ng segundo lang.
Sino po?
Isko ako eh.
Isko.
Isko.
Ate, ikaw sino po? Anim po yan, maglalaban-laban, Mayor ng Maynila, official. Hindi, ikaw kuya.
Ay, hindi.
Sino po?
Sino dyan, kuya?
Isko.
Isko pa rin, bro.
Okay, okay. Ate, thank you.
Ito, ito naman sa ka- ano natin, kaliwa.
Ay. Dito tayo bro, daan natin. Ay, ito muna si ate. Ate, Mayor ng Maynila. Isko din.
Isko rin, bro.
Iba talaga.
Puro Isko, ah.
Oo, pero medyo... Eto, dito tayo kay Edna. Ang ganda ng, ang ganda ng iyong pilik mata, ha. Magpapaganyan din ako someday. Mayor ng Maynila. Sino, sino ang ano mo?
Ate, Isko.
Isko. Okay.
Isko rin, bro.
Oo, Isko rin, no?
Isko.
Ate, oh, para mapanood mo yung ano. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ay, ito na po, mga kaibigan, mga...
Ate, dito naman tayo sa kabila, bro.
Sir, may, Mayor ng Maynila. S B. S B.
Aba, si S B, nakadali rito. Ito, dito pa rin. Ate, sino ka?
Para mapanood mo yung video natin, search mo sa YouTube.
Sino ka, te? Sinong? Isko.
Okay, okay.
Isko.
Oh, Isko. Okay, okay. Dito tayo. Kuya, Manila po, Manila. Mayor po ng Maynila. Officially, ani maglalaban-laban.
Sino po ako yung ano, puso mo dyan?
Sino po? Isko.
Isko pa rin, bro.
Kuya, oh, para mapanood yung video natin.
Okay, thank you.
Ate, walang galang na po. Mayor po ng Maynila. Kalye Survey lamang po.
Sino po, ate?
Isko daw.
Isko.
Kuya, Kalye Survey. Ano po? Nabutas, nabutas. Okay.
Ah, butas ko yan, bro, eh.
Kuya, Mayor ng Maynila.
S B.
S B, ate.
S B.
Isko.
Isko si ate. Ayan, bro.
Ito si ate, oh. Mayor ng Maynila, ate.
Ayan, si Isko.
Lahat yan.
Ah. Wala pa. Ate, walang galang na po.
At babaybayin po namin tong kahabaan ng Angel Linao.
Mayor po ng Maynila, ano maglalaban-laban? Kanino po kayo?
Sino po, ate? Ano puso mo dyan?
Ito po, anim, anim.
Kaya na ako, meron sila ba yung meron? S B.
S B. Okay, thank you ate.
S B.
Ikaw naman ate.
Ate, sino kaya yan?
S B ka rin? Okay.
S B rin bro.
Okay, dito tayo, pasukin natin dito sila kuya. Kuya, pang paano, walang galang na. Mayor, S B. Okay. Kayo po dyan ate, Mayor ng Maynila.
S B ka kuya?
Ani maglalaban-laban officially, kanino po kayo?
Sino po? Para sa inyo yan, te.
Seconds, seconds lang po yan. Sino po, sino po?
Sino, sino daw?
Sino?
Sino po, te? Hindi mo, saglit lang. Isko. Isko, bro.
Ay, ito si ate.
Hi, sir. Isko rin. Ah, dalawa Isko.
Sino na? Sino siya?
Isko rin, bro.
Isko, Isko, okay.
Dalawa Isko.
Thank you, thank you.
Thank you po, ate. Appreciate.
Ito na, ito na. Ate, mawalang galang na po. Kalye survey lamang. Hindi ka bumuboto. Ate, mawalang galang na. Kalye survey. Mayor ng Maynila, anim na maglalaban-laban.
Sino po, ate, na po mo dito? Sino dyan, te?
Hindi mo pa alam.
Wala pang alam si ate.
Dito tayo kay ate, baka may alam na to.
Ate, good afternoon po.
Ate, kumusta po ang tanlad? Mayor po ng Maynila.
Makikibala po, one second, te.
Sino po yung inyong napupusuan?
Sino po dyan?
Isko.
Isko, ayan, puro Isko.
Isko Moreno. Ikaw ate, sino ka?
Wala pa ako, di ko pa alam eh.
Ay, hindi pa alam ni ate.
Hindi pa, pero January na po ngayon, malapit na ha.
Hi, ma'am.
Dito tayo sa mga naggagandahan nila.
Pabala naman po, ma'am. three seconds, in just three seconds. Just one word.
Ito ate, three seconds lang po. Mayor po ng Maynila.
Just one word lang po.
Ate.
Sino po?
Isa Verzosa.
Sam Verzosa, ikaw ate.
Sam Verzosa. Ma'am, pastor po lang po.
Uh,
Sino, sino po kayo dyan?
anim yan, maglalaban-laban.
Oh. Dito tayo kay Yorme.
Yorme, ikaw, ikaw naman.
Yorme, kayo po ate.
Nakano na ba ng ticket ka ba kay Romy? Kay Isko ako.
Isko, ayan bro.
Isko ka, o ate, o, para mapanood.
Lipat tayo rito.
Sinabi mo.
Ayan, labas ulit tayo rito bro.
Bigay isang libo.
Dito bro. Ayaw pa si bro, namimigay pa ng... Uh, dito tayo makakapag-rapido rito.
Butante na?
Seventy-three ako.
Sino ka sir?
Butante ka na, butante na. Butante ka na, bumuboto ka na? Ay, hindi pa, okay.
Ay, hindi pa.
Ito, ito lumabas, bumuboto na? Bumuboto, hindi pa.
Hindi pa rin bro.
Okay, thank you, ha. Dito, dito tayo, dito tayo.
Ito,
Ate,
Nag-iisip pa ako sa
nilabas na namin tong...
walang galang na.
vendor.
Ay, kuya, walang, uh, walang galang na, oh.
Kuya, nagkakalisurvey lang po kami.
Kalye survey lang, oh. Ani maglalaban-laban officially.
Sir. Baka naman, three seconds lang po. One word.
Wala pa, ikaw.
Just one word, kuya. Sino po?
Anim yan, anim.
Hindi, hindi
Sino po kuya?
Ano? Raymond?
maboboto yan.
Raymond Bagatsing.
Raymond Bagatsing.
Ah, <laughs> Raymond ba naman?
Oo, kayo po.
Wala, wala pa ako masabi yan.
Ate, good afternoon po.
Anim na maglalaban-laban. Officially na yan. Sa May na po yan, May twelve, twenty twenty-five. Malapit na.
Sino po kayo dyan?
Ikaw. Wala pa ikaw.
Wala pa rin bro eh.
Wala pa. Okay.
Wala dito nakukontrolahan.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Ate, salamat po.
Ate,
Ate, palamig naman kami, te.
sino po dito ang napupusuan mo sa anim na maglalaban-laban pagka-mayor?
Wala pa, nag-iisip pa ako.
Nag-iisip ka pa, ate?
Ah, nag-iisip pa si ate bro eh.
Okay, thank you.
Kalye survey po, kalye survey lamang. Ate, ate, bago ka umalis, sino po?
Hello po.
Mayor ng Maynila.
Sino po ate?
Hindi ka bumoboto dito. Kuya, Mayor ng Maynila.
Kaya pa, just one word lang po kami.
One word lang. Seconds lang to.
Sino po kayo dyan?
Anim, anim maglalaban-laban officially. Ikaw, ikaw.
Isko. Ay, ikaw kuya. Isko rin bro.
Isko din. Ah, kuya, oh. Para mapanood mo yung ano, video na.
Thank you po. Appreciate po sa time ha.
Video ha. Search mo lang sa YouTube.
Ito, dito naman tayo bro. Ate, palambing naman kami ng
Ate, mawalang galang na po.
Si Sam po, si Sam.
Sam Verzosa, hindi pa ako nagtatanong bro ha.
Sam Verzosa.
Ikaw kuya.
Ikaw kuya.
Mayor ng Maynila, anim na maglalaban-laban officially.
Ano lang po, Kalye Survey.
Kalye survey, kalye survey.
Ano ako, Laguna ako.
Lacuna, thank you po.
Lacuna, okay, si Hani.
Ito, tayo si ate.
Paano siya narinig ba yung mga boses namin dyan?
Opo, napapanood ko kayo, ate.
Opo.
May, hindi. Ayaw bumoto. Dito tayo sa mga...
Sa mga bubuto.
Maganda.
Ate Ganda.
Magtagal.
Pastorbo naman po.
Ate, may, Maynila ka po?
Ate Ganda. Just one word lang po, ate.
Ah, hindi ka. Okay, nasa na si ate? Kumukuha ng pandesal.
Ate Ganda.
Kita ka dyan, oh. <laughs> Ito na, ito na.
Hello po, Ate Ganda.
Mayor ng Maynila. Mayor ng Maynila.
Sino po ang pili mo dyan? Sino dyan? Isko.
Oh, ikaw ate, mayor po ng Maynila, anim na maglalaban-laban po.
Kayo po ate.
Kanina sa baba. Yung kulay.
Sino po?
Isko rin.
Isko rin? Isko rin po.
Ay, si Kuya.
Ito si Kuya.
Marcos!
Sino po?
Bongbong Marcos.
Ay, hindi po lang. Ano yun? Presidente na natin yun ate, oh, para mapanood yung video natin.
<laughs> Beer lang po to sir eh.
Mayor, mayor lang, mayor, mayor. Isko.
Isko. Ayan bro.
Okay.
Opposite po.
Isko, ikaw po. Isko. Ito si ate.
Isko rin bro eh.
Isko.
Isko na naman. Thank you po sa time nyo.
Kayo, no? Pagka hindi nyo kausap, Isko.
Ayan, ito na po yung uh, aming pagkakanta ng Kalye Survey dito sa Paco Market.
Bro, Angelino ba to?
Oh, Angel Linao. Paco Market bro. Halika na. At ito po ang inyong uh, panood sa mga sandaling ito.
Parang uh, estimate ang dami ko sino yung
Pinapakita ko lang po sa inyo ang aming pinagaganapan ng Kalye Survey dito sa Paco, Manila.
hawak namin. Mayor ng Maynila, anin maglalaban-laban.
Ayan, dito bro.
Okay bro, dito muna tayo bro.
Dito. Ayan. O tara. Ayan, nag-iba na po ang basura dito. Nakikita nyo naman yan.
Kuya, Manila ka?
Ayan, oh.
Bumoto. Mayor ng Maynila, sinong napupusuan mo?
Ay, kuya, good afternoon po.
Isko.
Isko.
Okay kuya, para mapanood niyo yung video natin.
Thank you po.
Ate, butante na. Butante ka na?
Ate!
Ay, hindi pa, hindi pa.
Just one more lang po.
Okay, dito tayo. Ate.
Ito bro, ito po.
YouTube ba sa'yo?
Kinunan ko na yan.
Ito, dito bro. Mga naka-black oh.
Ay, sir, makikilambing lang kami.
Sir, mga mawalang galang na, ano? Lambing lang, lambing Kalye Survey, Mayor ng Maynila. Sino po yung napupusuan?
Sino po ang naibigan mo dyan?
Isko, ikaw sir.
Sam.
Sam, magkaiba, magkaiba kayo ha.
Sam, ba, magkaiba itong magkaibigan ha.
Pero magkakulay. Pero magkakulay kayo.
<laughs> Thank you po, sir ha.
Okay.
Dito, dito bro, dito bro.
<laughs> Ate, ate, wait bro, bro. Ate, Mayor ng Maynila. Okay. Ikaw sir, Mayor ng Maynila.
Dito ka rito eh.
Ikaw sir. Hindi rin. Okay, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you sir ha.
Hindi rin bro eh.
Kabuyaw ka.
Cabuyao, Laguna. Oh, wala dito, bro. Balik tayo dito.
Kuya, Manila po kayo. Bumoboto. Mayor po ng Manila. Kal Kalye survey lang po ito.
Ayan kuya, sino pong naibigay mo dyan?
Sino po yung ano mo, napupusuan dito? Anim yan. Wala pa. Wala ka pa napipili. Ikaw kuya, meron ka na ba napili dyan? Anim?
Ayan kuya, baka kung ngayon ang eleksyon.
Maglalaban-laban? Ha? Isko.
Isko.
Malupit si Isko. Kuya, oh, para mapanood yung video natin.
Ito, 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 sa kabila na naman bro.
Ate, hello po.
Ate, maglalambing na po kami ng konting oras.
Okay. Kalye survey lang po ito.
Just one word.
Mayor po ng Maynila. Ito po yung official na maglalaban-laban. Anim sila. Sino po yung napupusuan nyo? Ikaw, kuya. Isko. Si ate hindi pa sumasagot eh.
Isko.
Sino po?
Isko.
Para sa score. Isko.
Isko rin, tatlo.
Okay, up.
Ikaw ate.
Tatlo. Ikaw, ate. Isko rin.
Isko rin, apat bro.
O, ito na po.
Ayan, apat nito, puro isko.
Para mapanood nyo yung video natin, ha. O, yun po kasamahan ko sila, Swerte T V.
Uh, ito na bro, ano tayo? Ay ate, dapat pala dalawang board natin ano?
Search nyo po sa YouTube yung video natin, mapapanood nyo, ha.
Para namimigay pa po si bro ng kliyente rito. Kaya hindi pa kami makapag uh, ano masyado dito sa ate, ate ganda, pa-istorbo naman kami, ate ganda.
Butante na si ate. Mayor ng Maynila, sino yung napupusuan mo? Isko.
Isko.
Oo, ang lupit ni Isko. Ito, si Kuya saka si ate.
Ate,
Mayor po ng Maynila, kalye survey lang, kalye survey.
just one word lang po.
Oo.
Sapat na sa amin po.
Ikaw, kuya.
So kaya, sino po dyan?
Anim yan, anim.
Sino po ang naibigay mo dyan? Kaya kanino pagkaloob dyan, boto mo sakali?
Wala pa? Wala pa, wala pa.
Wala pa bro.
May, may sound bro, may sound. Kuya, mawalang galang na, oh. Kalye survey lang. Hindi, thank you, thank you, thank you. Manila po kayo, ate.
Ate, good afternoon po.
Makati. Ba, ha? Makati. Makati.
Makati.
Dito ako namimili.
Oh, okay, okay.
Ayan, aba, mga taga Makati, dito namimili sa Paco.
Manila po, Manila.
Ate, good afternoon.
Manila po na bumoboto, hindi.
Hindi po.
Hindi, okay.
Ito,
Cavite ako, Cavite.
Cavite, ang layo ni ate.
Cavite, kay Remulla.
Dito tayo kay ate. Ate, mawalang galang na. Kumusta po ang business?
Ate, good afternoon. Maglalambing na po kami ng one word.
Mayor po ng Maynila, sino po yung napupusuan mo?
Isko po.
Isko Moreno.
Isko Moreno, okay, thank you.
Thank you, ate. Okay, bro.
Oh. Ate, kuya, mawalang galang na. Mayor po ng Maynila, Kalye Survey lang.
Just one word lang po, kuya. Ate.
Sino po yung napupusuan mo dito?
Ano ate?
Taga Makati ko kami.
Ah, Makati. Okay, sorry, sorry.
Ay, Makati, bro.
<laughs> Makati, Makati. Dito, dito. Meron pa dito. Sir, mayor, mayor na, ay hindi, bata pa to. Ate, mawalang galang po. Kalye survey lang.
Ate, maglalambing na po kami ng Kalye Survey.
Wala pa? Wala pa, wala pang ano.
Wala pa, bro.
Sir Manila, Sir Manila. Okay. Sir Manila po, Manila.
Kaya bro, banda dyan.
Ay, ate, Manila. Manila po sila. Buboto, Manila buboto.
Ate, lambing lang naman ate. Lambing lang kami.
Ah, yung ano?
Ay, hindi.
Kalye Survey lang.
Ikaw, ikaw, kuya. Kalye survey po.
Kalye Survey lang po.
Wala pa rin.
Kaya si kuya, kuya.
Oh. Kuya, kuya, kuya.
Survey.
Manila, kuya, Manila.
Kalye Survey lang.
Manila buboto. Oh, sige. Sino ang napupusuan dito sa anim?
Sino kuya ang nandyan?
Isko pa rin.
Isko pa rin talaga.
Isko pa rin. Okay, thank you.
Isko pa rin.
Sige po kuya, appreciate po.
Ito, bata pa to, hindi ito butante. Dito tayo, bro. Dito tayo. Thank you, thank you, kuya.
Mamaya pasukin natin yung ano, Paco Market.
Rodel's T V to, ha.
At itong kahabaan ng Angela.
Ate, mga naman Kalye Survey lang, oh. Mayor ng Maynila.
Siyempre.
Sino po?
Sino?
Sam Verzosa, Sam.
Sam Verzosa.
Sam Verzosa. Kayo po.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Tayo. Moreno!
Isko Moreno.
Isko Moreno.
Ikaw, Sam.
Sam Verzosa.
Naku, magkaiba sila. Ikaw, kuya, sino ka?
Kuya, kayo po.
Para sa palengke, matira matibay, hindi makakapagtinda.
Kayo dyan, kuya.
Sino?
Ang pangalan, ang pangalan.
Sabihin mo, sabihin mo. S B.
S B. Ayan bro, S B.
<laughs> Ate, Manila po kayo bumuboto. Ito po, sino po yung napupusuan nyo?
Sino po ang naibigan nyo dyan, te?
Yorme. Okay.
Yorme, salamat po ate.
Ate, tumingin ka.
Ingat po kayo.
Sino? Ate, ate.
Sino?
Yorme.
Yorme kayo ate.
Okay. Ikaw, ate, butante na.
Thank you po.
Sino yung napupusuan mo dito? Wala pa?
Tiganda. One word lang.
Okay. Okay, ito, ito, tayo. <laughs> Ate, mawalang galang na po, kuya.
Ito, pagpapatuloy namin dito.
Kalye survey lang po ito. Mayor po ng Maynila. Sino po yung napupusuan nyo?
Ate, just one word lang po kuya. Good afternoon po.
Hindi ka mo, ikaw ate.
Ate, baka naman te.
Mayor ng Maynila. Anim yan, officially maglalaban-laban na May twelve, twenty twenty-five. Midterm election.
Sino?
Yorme?
Yorme pa rin bro.
Okay, thank you, thank you.
Sige po ate ha, appreciate.
Uh, thank you, thank you po.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Uh, babay natin to muna.
Oh, ito, ito. Sige, oh. Mayor ng Maynila. Oh.
Siyempre,
Sino po?
Sino?
honey tayo.
Hani tayo.
Honey, okay, thank you.
Hani, thank you po. Ito kayong dalawa si ate.
Ito, natanong na natin si Kuya.
Ah, <laughs> ito, ang ganda. Baka naman pwede palambing. One word lang.
Mayor po ng Maynila, Kalye Survey lang.
Sino?
Sino po yung napupusuan nyo? Isko Moreno.
Isko, thank you po, ma'am, sa bala.
Okay, sir. Mayor ng Maynila, Kalye Survey lang, oh. Wala pa?
Ala pa bro.
Okay.
<laughs>
Sige.
Ang palambing naman kami ate.
<laughs> Ate, ate, mawalang galang na po. Malambing po kami. Ate, Mayor ng Maynila, sino bang napupusuan mo dyan?
One word lang ate, sapat na sa amin yan. Sino po kayo dito? Sino po dyan, te?
Anim, anim yan, anim, oh. Meron po?
Wala akong mapili.
Wala pa.
Ay, wala mapili si ate.
<laughs>
Kala ko may mapili na. Talagang tinagalan niya kung uh, ayan.
Oh, ito po.
Wala po si ating mapili, kaya uh, diretso.
Ate, Mayor po ng Maynila, sino po yung napupusuan mo?
Ito to. Ang ganda. Baka naman po, pwede pa istorbo ng five, six, one word lang.
Ano po, Han?
Ani, ikaw ate.
Honey, kayo po ate.
Sino, sino, sino?
Ano si Isko?
Isko.
Isko, ikaw ate.
Si ano po?
Sino po ate? Ganda.
Ano nga to? Si Ham.
Sino po?
Si
Sam.
Sam Verzosa.
Sam Verzosa.
Thank you po ate ganda. Kayo po. Ang ganda.
Ikaw ate.
Ano po ba yan?
Kalye survey lang po.
Mayor ng Maynila, Kalye Survey, Mayor ng Maynila, officially yan yung anim maglalaban-laban.
Kami galang sa kalsada.
Isko po.
Isko, thank you po.
Isko, okay, thank you.
Appreciate ah, sa time. Ah.
Sir, mawalang galang na, Kalye Survey, Mayor ng Maynila, sino yung napupusuan mo?
Ate, good afternoon po. Kuya.
S B.
S B. Ayan, oh, malakas bro.
Okay, ayan po yung nakita ni Kuya. Okay po, dito po talaga.
Pasok na natin to. Ay, nay, palambing naman kami, ma'am.
Oh, yes, yes, ate. Sino po ang napupusuan mo dito?
Eh, balik niyo na ito akin.
Sino po?
Sige po, sabihin niyo po para sa score.
Isko.
Si Isko.
Si Isko.
Isko. Kay ate.
Ikaw ate, sino napupusuan mo? S B.
S B.
Si Kuya, Mayor ng Maynila.
S B tayo, S B.
S B, okay.
S B pa rin si kuya.
Kawawa vendor pag
Kuya.
Thank you po.
uh, Cisco.
Nako, okay, thank you po.
Oh.
No comment po kami yan, Kuya.
Thank you po.
Walang galang na, Mayor ng Maynila, sino napupusuan mo?
Kuya, baka naman. One word lang kami, kami kuya.
Sino, sino?
S B, ayan bro, eh, mabentang dalawa lang talaga naglalaban.
S B.
Mukhang si Hani takilid ah.
Lalaban-laban ng
Opo.
Ito, ito, ma'am ganda.
At, ate, mayor po ng Maynila.
Baka naman palambing kami.
Isko. Isko, okay.
Isko, kuya, sino po? Ma'am, kayo po.
A ate, ikaw po.
Sino po? Isko, ayan.
Okay. Ate, dito tayo, bro. Mayor po ng Maynila, Kalye Survey lang, oh.
Ate, good afternoon po.
Mawalang galang na po.
Lambing na kami, ate.
Welcome sa Rodel's T V at La Swerte T V. Isko po.
Sino po? Isko.
O, ikaw ate.
Ayan, bro.
Isko. Kuya, dun sa loob.
Isko ka rin, te. Isko.
Ko kami.
Sino po?
Kuya.
Lahat kami rito.
Lahat kami rito is
Sabihin niyo po para sa score.
Go!
Isko. Okay, thank you, thank you.
Isko rin si ate. Okay, thank you po, ate.
Go pa rin kami.
Thank you po, thank you po.
Ah, dito tayo kay ate.
Ate ganda, pa-istorbo naman kami. One word lang po.
Mayor po ng Maynila, ate. Sino yung napupusuan mo?
Palambing lang.
S B.
S B, okay.
S B, thank you po, maganda.
Thank you.
Dito sa kabila naman, bro.
Dito tayo, bro. Wala pa tayo.
Yan.
Kuya, May, Manila ka po. Sino po yung napupusuan mo dito sa anim?
Ay, kuya, good afternoon po.
Siyempre, Isko Moreno.
Isko Moreno.
Isko Moreno, okay.
Ay, si ate.
<laughs> Ito si ate. Lapit natin sa may i-interview natin.
Ate, palambing na kami. Baka naman.
Mayor ng Maynila, ate.
Hindi po ko butante rito sa
Ay, hindi.
Hindi ka
Makati po ako eh.
Uh,
Okay, okay, Makati.
Yung asawa ko yan.
dito, bro.
Okay, Makati rin po siya. O dito.
Ah, dito, dito tayo, bro.
Kuya, dito. Ayaw mo na.
Ayaw nang bumoto ni kuya.
Okay, sige.
Si kuya po, ayaw na niyang bumoto.
O, ikaw, kuya.
Nadala.
Saan ka bumoboto?
Nadala. Ah, sa Batangas po.
Batangas. O, alay. Okay, dito tayo kay kuya. Kuya, mawalang galang na.
Ate.
Kalye Survey, Kalye Survey. Ay, wala kayo.
Ah, wala si kuya.
Dito tayo. Kuya, mawalang galang na po. Kalye Survey lamang po ito.
Kuya, good afternoon po. Maglalabing na po kami ng segundo.
Mayor po ng Maynila.
Final na po ako mapipili.
Ah, sa final.
Ah,
Para sigurado.
Ah, sige po.
<laughs> okay, hindi. Ikaw, ikaw.
Kuya, kayo.
Pasensya na po, hindi ako butante dito.
Ay, hindi ko si kuya eh.
Okay, thank you, thank you. Okay, dito tayo, kuya.
Thank you po. Kasama sa video na rin po yan.
Kuya, Mayor po ng Maynila.
Thank you po.
Uy! Yorme, ayun, tinuro na niya, oh. Nas, nandun na. Oh.
Aba, Yorme, ayan po. Nakita-kita niya na.
<laughs> Thank you, thank you, thank you, thank you.
Yorme si kuya. Appreciate kuya.
Thank you.
Talagang nag-uniforme na si kuya para may mark na Yorme siya eh.
Manila kayo, sir? Bumoto, hindi, hindi, hindi.
Ayan. Itong gagalugadin na naman namin ni kaibigan kong vlogger si Rodel T V.
Ate, mayor ng Maynila, sino yung uh, nauupusuan?
Ate.
Nagbe-base po kami sa religion. I N C po, hindi po ako nag-
Okay.
Ay, ay, salamat po ate.
Ikaw, ate, mayor ng Maynila, anim yan, maglalaban-laban.
Baka naman te, palambing lang kami.
Bahala na po.
Ha?
Bahala na sino?
Kung sino lalabas.
Sino po dali ng pamamahala, doon po kami.
<laughs>
Bahala na po.
Oh, yun daw ang pamahala.
Okay, sige. Ate, thank you, ha.
Di bali po ate. Baka sakaling manalo ako.
Kuya, mawalang galang na Kalye Survey, mayor ng Maynila.
Ha?
Sino yung napupusuan mo?
Ate, ako ya. Hindi ko alam eh. Ay, hindi pa alam bro eh.
Hindi pa alam. Okay. Ate, ikaw, ikaw, ikaw. Mayor ng Maynila. Is, sino po? Isko? Okay, ate. Pa- para mapanood mo yung short interview sa'yo, ano?
Isko ka pa rin ate.
Opo.
Isko pa rin.
Same po.
Okay.
Dito.
Okay.
Yun yata bro ah.
I N C. Bilib ako dun sa ano, I N C. Talagang gano'n.
Oo.
Dito tayo, bro.
Ate, mawalang galang na, mayor po ng Maynila.
Pero kung ate, palambing lang po kami ate.
Hindi ako ano, butante.
Kalye Survey.
Ano lang po ako dito.
Sino,
Ano po?
Taga Mindanao po ako eh.
sino po kayo dyan kaya?
Ah, nila, ikaw ate.
Ani.
Isko, ikaw kuya.
Isko.
Di po ako butante dito.
Okay, hindi importante. Okay bro.
Ah, uh, Isko lang sa Kahani.
May sound ba? May, may sound ba?
Mindanao, thank you po.
Oh. Thank you po, thank you.
Update po sa time. At kuya kaya. Natutulog po pero
Tayo. Kuya, mawalang galang na.
just one word lang kuya.
Oo. Seconds lang po ito. Mayor ng Maynila, sino yung napupusuan mo?
Laguna pa rin po.
Lacuna.
Lacuna pa rin. Kayo po kuya.
Kuya. Isko Moreno.
Isko.
Magkaiba, pero magkaibigan kayo.
Ah, ito bro.
Magkaibigan. Magkaiba ng butante. Ay ng ano, ng kandidato.
Kayo po kuya, Lacuna?
Kuya.
Lacuna raw yan bro.
Lacuna, okay.
Thank you po. Opposite po.
Simpleng interview lang yun para mapanood mo. Okay, thank you, thank you.
Gusto mo ialay sa
Ate, mawalang galang na po. Gusto niyo po, tulungan kita. Sige, buhatin mo. Ilagay natin dito.
Hindi, maglalambing lang po kami ate ng uh, segundo.
Okay. Eto na, Mayor ng Maynila. Sino yung napupusuan mo?
Lacuna.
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 Kuya.
Kasi ano kami, hindi kami ginugulo.
Mayor ng Maynila. Lacuna. Okay.
Lacuna rin bro eh.
Thank you very much. Ate, Mayor ng Maynila, sino yung napupusuan mo?
Te, palambing lang ate ng one word.
Oo.
Si
Sam Verzosa.
Sam Verzosa.
Sam Verzosa bro.
Okay. Ate, kumusta ang kinakain mo? Sarap ba?
Sarap, sir.
Okay. Mayor ng Maynila, sino pa yung napupusuan mo?
Sino po?
Akin, sir.
Oo.
Sino dyan?
Ito, sir, Sam.
Sam Verzosa.
Sam Verzosa, okay.
Ayan bro.
Nanay, Mayor ng Sam
Sam Verzosa.
Sam Verzosa rin bro eh.
Verzosa. Oo. Malakas dito si Sam. Ah. Ito si ate.
Ayan.
Yan nga, si Verzosa.
Verzosa.
Verzosa rin dito.
Okay. Ikaw ate,
Kaya sige kuya.
Mananalo na yan.
kanino ka naman? Mayor ng Maynila.
So dyan te.
Si Sam Verzosa.
Sam Verzosa.
Kuya.
Ayo kuya.
Kuya, kuya. Kalye Survey, Mayor ng Maynila, sino pa yung napupusuan mo dito?
Ay, ayun na nakakapos sa tricycle ko eh.
Tingnan natin, tingnan natin.
Ano ba yan?
Tingnan mo, tingnan mo. Kuya.
Tingnan natin.
Ano nakasabi?
Ayun o.
Si Sam Verzosa. Sam Verzosa.
Ah, pero sabihin mo sir, para ano, score.
Oo.
Para score.
Oo, Verzosa.
Sino ba?
Verzosa.
Verzosa, okay, <laughs> thank you, thank you.
Thank you po kuya.
Ay, ayun na nakalagay sa tricycle.
Ah, salamat po kuya.
Oo nga, naka... <laughs> Hindi ko na... Ayun si ate, nalipasan natin.
Ay, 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 ay.
Ate, walang galang na.
Sam Verzosa.
Kalye Survey, Kalye Survey.
Hanap siya ba?
Ate, baka naman.
Wala pa? Okay, hindi tayo po. Last na to, ito nandito bro.
Yan.
Tapos iikot na tayo.
Yan. Okay.
Okay, mawalang galang na ang mga ate. Eh, Kalye Survey lang po ito, Mayor ng Maynila.
Ate. Good afternoon po, everyone.
Sino pa yung napupusuan nyo? Seconds lang po.
Sino po?
Sino?
Just one word lang.
Sino?
Isko.
Isko Moreno, ikaw. Isko rin, ikaw.
Isko rin. Kakuya. Isko pa rin.
Isko. Ate, dalawang ate. Ay, da, kuya.
Yan ate, may istorbo lang po. Isko pa rin.
Kuya.
Isko pa rin.
Oh.
Ayan, last slide. Ah. Lima, puro isko bro.
<laughs> Hindi, puro ano naman dun eh.
Dito bro.
Di ba? Ate, oh.
Ah, tayo rito bro.
Para mapanood mo yung shirt.
Ah, ito na bro. Ayan, namimigay pa po ng kliyente yung aking uh, Oragon partner.
Isko.
Ayan. Namimigay pa.
Rodel's T V, sa kanila Swerte T V.
Dito.
Thank you, thank you very much.
Dito bro. Opposite po sa time ha.
Ma'am ganda. Wala bro, andun na.
Pwede na tayo mag-ending bro. Inabot po tayo ng twenty-seven minutes.
twenty-seven minutes. Sige, fire na yan, no? Baka...
Tapos bro, dito na tayo sa sunod.
Oh. Hindi, itong ano pa.
Yung pangalawa.
Oh, yan. Bye-bye natin yan. Bago mamaya, ano tayo, yung main event sa loob.
Ah, sige. Uh, pero tapos na tayo. Ano na natin?
Oh, hindi, yung loob ng palengke. Oo nga, okay, game. Okay, patay na natin to.
Oh, ito po mga kaibigan, mga viewers, mga kako.
At sa mga viewers po ng Rodel's T V at Las Swerte T V, dito po namin uh, tinutuldukan muna po ang aming video rito sa Paco, Manila.
Namin tinatapos yung aming Angel Linao.
Tapat po ito ng Paco muna na po. At pinapakita ko po sa video itong haba ng Angelina po. Ano? At salamat po ng marami. Ah, makikita nyo sa video. Ayan po, makikita nyo. Daming score niya, no? Salamat po.
You.
Ayan po, napakita nyo naman po ang aming mga conduct namin ng interview rito sa pagka-mayor po ng uh, Paco, Manila po, ano. At ayan, nakita nyo sa monitor po ang uh, scoring. Salamat, salamat po ng marami. Appreciated po at Happy New Year. Akro! Pasok!
Okay, kagaya na sinabi ng aking kaibigan sila Swerte T V, ako naman po si Rodel's T V, ano?
Yes, bro.
Happy New Year po, Happy Three Kings.
Yeah, malapit na gusto ng Quiapo, bro.
<laughs> Don't forget to like, share, comment, subscribe, and maraming maraming salamat po sa support sa aming channel. God bless you more. Salamat, salamat.
Appreciated po sa buong mundo.